Blagag! What's up, mga kaalam? Alam niyo ba na ang edukasyon ay may malawak na aspekto sa ating pansariling kapakanan? Halina't alamin natin ang mahalagang papel ng edukasyon sa pagtataguyod ng gender equality. Hayaan ninyo akong ibahagi sa inyo ang mga nakapaloob dito na tiyak ay mapapahanga kayo at mapapabago ang inyong mga pananaw tungo sa pantay-pantay na pagkakakilanlan ng kasarian. Nasasabik ka na bang umpisahan ko ito? Ano pang hinihintay ninyo? Arat na at simulan! Ngayong mga kaalam, ako nga pala si Binibining Mel at ang ating pag-uusapan ngayon ay ang paksa na dapat tayo ay may kaalaman dito. Upang mas mapalawak ang inyong mga kamalayan, ipagpatuloy lamang ang panonood hanggang sa pagtatapos. Paano nga bang nakatutulong ang edukasyon sa pagkakaroon ng pantay at patas na karapatan para sa lahat? Kumapit ka lamang at ito na ang mga kasagutan. Upang malaman ninyo ang mga kasagutan, mayroon akong top 5 na ibibigay sa inyo tungkol sa kung paanong makakatulong ang edukasyon sa pagtataguyod ng gender equality. Una, pagpapalawak ng kamalayan. Marapat lamang na talakayin sa pag-aaral ang mga ganitong usapin upang sila ay magkaroon ng sapat na kaalaman at kredibilidad sa ganitong paksa. Mainam din ito upang maipagtanggol nila ang mga taong kasapi nito na patuloy inaapi ng ibang tao. Ang pagpapalawak ng kamalayang tungkol dito ay malaking tulong sa mga mag-aaral upang maging instrumento na maibahagi sa ibang tao. Ikalawa, pantay-pantay na pagkakakilala. Sa edukasyon, unang mararanasan ng mga mag-aaral ang pagkakaroon ng pantay-pantay na pagkakilala. Mabuting halimbawa ang pagkakaroon ng sapat na samahan mula sa silid at higit sa lahat ay mula sa guro. Matututo ang mga mag-aaral na tanggapin ang isa't isa kung ang mga nakapaligid ay marunong umunawa at magpaunawa. Ikatlo, pagpapalaganap ng positibo. Ang pag-aaral tungkol sa ganitong paksa, natutulungan ang mga kasapi nito na buong tanggapin ang kanilang sarili sa pagbabago at positibong pamamaraan. Ang pagtuturo ay hindi lamang sa mga paaralan, ito ay magsisimula sa tahanan na maaaring ipaunawa sa kanila ang kahalagahan ng positibong pananaw tungkol sa gender equality. Pang-apat, pagbibigay respeto. Ang edukasyon ay hindi lamang umiikot sa mga leksyon at sa mga gawain. Nagtuturo rin ito ng mga mabubuting asal, gaya na lamang ng pagrespeto sa anumang kasarian. Ang pagkakaroon ng pantay-pantay na pagrespeto sa bawat isa ay nagmumulang matutuhan hindi lamang sa tahanan, kundi pati na rin sa paaralan. At ang panglima o ang panghuli ay ang boses para sa LGBTQIA+ community. Lumalakas ang loob ng mga miyembro nito dahil na rin sa mga pag-usbong ng iba't ibang organisasyon at programa na sumusuporta rito. Binibigyan ng edukasyon ang bawat isa ng boses at lakas ng loob laban sa ninanais na pantay na pagkilala sa kanila bilang isang tao.
Ang kamalayan sa paksang ito ay lumalaganap na rin sa tulong ng mga proyekto at mga seminars, hindi lamang para sa mga bata, kundi para sa lahat. Sa tulong ng edukasyon, napapalawak ang mga kaalaman ng mga bata tungkol sa kahalagahan ng pagkapantay-pantay sa kasarian. Palagi natin tatandaan, ang edukasyon ay hindi lamang sa paaralan, kundi sa bawat araw na nais matuto hanggang sa may makuhang aral. Kung marami kang natutuhan ngayong araw, huwag kakalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aking channel. Sa susunod na video ay aalamin natin ang tulong ng mga mass media sa pagiging parte ng LGBTQIA+. Hanggang sa susunod na kaalaman, mga kaalam, babush!